Lagyan muna natin ng, ng cream yung aking kamay mga kainags, ano? Bago tayo pumasok, at least sa uh, twice a day yung paglalagay natin ito. Aray ko, teka muna. Yan, ito lang gagamitin ko. Ano? Pwede naman mabuksan to. Yan. Hindi naman siya mahigpit eh. <laughs> So maraming mga nagsasabi na uh, arthritis daw, baka daw arthritis to. Maraming salamat po sa mga comment, ano. Pero naramdaman ko po talaga to nung nagtatrabaho tayo, bigla. Yung meron tayong mga binubuhat na mga mabibigat, nag-sort uh, tayo ng ano, nagso-sort tayo ng mga labels, nagda-drive tayo ng jack. Yan. Siyempre siguro talagang ano, uh, overuse yung ating finger. Ito, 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 ito. Tsaka siyempre aging, tumatanda na tayo mga kainags, ano, hindi na <laughs> hindi na tayo katulad ng dati na yung mga kabataan natin eh nag-i-stretch pa yung mga ligament natin. Ano ngayon, malulutong na. Pag nagkakaedad, ilumulutong na yung ating mga katawan. Nako. Pasok na tayo mga kainags, ano? First day sa trabaho. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Light duty tayo nito sigurado. Yan, nako. Kita nyo naman yung ating ano, wala nang snow dito. Oh, silipin muna natin yung ating, yun, alley, oh. Wow, okay na, okay na. Oh. Nako po, napakagandang tingnan. Pero dito medyo putik-putik na rito. Nako po, Panginoon, maraming salamat po at gumanda ng panahon natin ngayon. Hindi ko kayang buksan niya. Lapag ko muna yung camera natin, ano, para magamit natin yung kanang kamay. Yan. Ay. Yan. Tapos sabayin natin, kukunin natin yung camera gamit ang kanang kamay. <laughs> Ay, salamat po. Ah, tapos, itong tatlong daliri ko, nagagamit ko naman ito mga kainags, pero dahan-dahan lang. Yan lang. Ah, dahan-dahan lang. Yan. Hmm, ayos. Ha, tapos, ah, uh, teka muna, lalapag ko muna sandali. Ito may papakita ko sa inyo, no? Ito yung bibigay natin sa sa ano natin, sa doktor. To, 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 to. Uh, ito yung ibibigay natin dokumento doon sa trabaho natin, sa mga supervisor natin, ano. Ayan, ayan, nakikita nyo yan mga kainags, ano? W C B. Yan yung report natin na ibibigay natin sa mga bisor natin. Kasi nakalagay dyan kung ano lang yung pwede kong gawin at yung mga hindi ko pwedeng gawin. Mga limitation. Yan. Ayos. Tara. Alis na tayo mga kainags, ano? Ah, ganda na nung ano natin, nung alley. Ganda na. Sarap daanan. What a beautiful day! Oh my goodness. Thank you, Lord. What a beautiful day! <laughs> Ha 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 ha! What a beautiful day! Ho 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 ho! Teka, huwag muna tayong kumanta. Baka pumangit ang panahon. <laughs> <laughs> Ang ganda-ganda na ng panahon, papapangitin ko pa. Ang bihira naman. Ayun, ako po, tingnan nyo naman, oh. Nako, talaga namang sobrang excited sa darating na napakagandang klima dito sa Alberta, Canada. Weather, spring, summer, nako po, salamat po. Ganda lang, oh.
Wi-Fi connected.
Ganda ng daan. Ay, aso. Hello. Bulldog, American Bulldog siguro to, no? Dito na tayo sa work mga kainags, ano? Yung ibibigay natin na dokumento galing sa doktor natin, dito sa supervisor natin. Para safe na safe na tayo, ligtas na tayo sa <laughs> mabibigat na trabaho, ano? Yan, para ano, para bigyan lang nila tayo ng light duty. Yung papunas-punas, yan, patulong-tulong sa mga office, mga ganyan. Yung hindi muna tayo pupwersahin sa trabaho. Yan, ganun talaga ang proseso nito hanggang sa gumaling, hanggang sa gumaling. Pero syempre hindi pa rin natin pipilitin talaga pagka hindi pa kaya. Talagang kailangan magsabi tayo ng totoo pag kaya na natin o hindi. Pagka hindi pa kaya, hindi pa one hundred percent sabihin talaga natin kasi para one hundred percent talaga mabilis yung paggaling ng nararamdaman natin. Ay, ganda ng araw. Oh. <laughs> Kita nyo naman yung ating uh, ating uh, harapan mga kainags, yung dinadaanan natin, ano? Ganda. Ay, mga natutunaw na, oh. Okay, sir. Ma, may service ka pa, sir, ah. <laughs> Ayos, suot mo natin salamin. Ay, kung kailan papasok na ako, saka ako magsusuot ng salamin. Wag na, mamaya na lang. Pasok muna tayo. Mamaya tayo magkita, ah. Ah. Huh, ganda. Ayan, ganda ng panahon natin, no? Mga kainags, na tapos na yung eight oras natin. Grabe. <laughs> Walang kapagod-pagod. Walang kahirap-hirap. Talagang pahingang-pahinga. Relax na relax. Grabe. Ang ginawa ko lang buong maghapon, ano, ah, tanggal lang ng alikabok sa mga mga ano sa sa warehouse, no, sa loob ng warehouse, tanggal lang alikabok. Pasok ako sa opisina, tanggal lang alikabok. Yan, kaya siguro yung ilong ko punong-puno ng alikabok na eh, no. <laughs> Pero ang sarap, ang sarap mga kainags. Although medyo matagal ang oras kasi nga wala kang ginagawa, hindi busy, hindi katulad pagka nagtatrabaho ka, meron kang hinahabol na oras, mabilis ang oras. Pero ngayon, eh, since na dahil sa injury natin, eh, relax muna tayo, light duty, pahinga, eh talaga namang nafe-feel ko yung pagpapahinga sa katawan as tsaka sa daliri natin, ano. Talagang nafe-feel ko, talagang relax, grabe. Walang stress, walang pressure, walang kapagod-pagod. <laughs> Medyo nakakainip lang ng konti, yan. Yung bang tipong manggugulo tayo sa mga kasama natin, yung naiistorbo natin sila dahil tayo wala tayong hinahabol na oras. <laughs> Tapos sila merong hinahabol. <laughs> Yung bang nakakaistorbo na tayo sa kanila, pero okay lang sa atin kasi wala eh. <laughs> Naghahanap tayo ng kausap. Ang bihira. <laughs> Ang bihira, no?
Ay, salamat po Panginoon. <sighs> So uwi muna tayo mga kainags, ano? Naku, buti na lang wala nang snow. Wala nang snow, wala nang pahirap na tanggal, tatanggal tayo ng snow sa truck natin mga kainags, no? Ayun, no? So tara, let's go, uwi na tayo. Wow, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Day two ng ating uh, light duty ngayong araw na to. Nako, walang wala na yung mga snow. <laughs> Ang ganda tingnan. Thank you Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ah, so ito, maghahanda muna ako at mga kainags at papasok tayo ngayon sa uh, trabaho natin, ano? Pasok ulit tayo mga kainags, ano? Sa trabaho. Pero parang gusto ko munang kumain ngayon sa kebab. Yan. Meron kasing isang subscriber na nagsabi nga mas masarap daw kumain doon sa isang kebab na restaurant. Yan, shoutout sa kanya, no? Tsaka shoutout sa inyo lahat. Yan, dahan-dahan lang. Yan, kaya naman eh. So nandito na tayo sa kakainan nating kebab mga kainags, ano? At nako, dito pa lang eh talaga namang amoy na amoy ko na. Teka lang. Yon. Double check. Yan, amoy na amoy ko na. Yung bango, yung bango ng ating uh, <laughs> pagkakain ng restaurant, no, yung mga niluluto nila, ang bango, grabe. Sige, sige, sige. Yan, yan. Dito tayo, dito tayo. Yan yung sinasabi ng isang subscribers natin na kumain tayo dito. Subukan natin. Yan, di ba? Sabi naman sa inyo, eh, madalas na yung pagkain natin ng mga rest sa restaurant, no? Mga pagkain sa restaurant na dati hindi natin nakakainan, paamoy-amoy lang tayo. Oh, pag ganun ganon. <laughs> Ngayon, eh, kakainan na natin. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko eh. Amira. Yan, dito, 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 dito tayo, dito tayo. Yan. Meron pa naman akong dalawang oras yung pasok natin, ano? Saktong-sakto yan, mabilis naman tayo kumain eh. Pero dapat nguyain natin maigi, baka hindi na naman tayo matunawan pag hindi natin nginuya. Yan, pasok lang ako rito, sandali. Ayun. Ayan, so nandito na tayo mga kainags. Ano, order lang tayo rito. Mamili lang tayo rito kung ano yung mga orderin natin. Sandali lang, ano. Nako. Mukhang masasarap yung mga pagkain dito ah. Parang ganun din, ano? Kaya lang hindi ko dala yung salamin ko, medyo madilim eh. <laughs> Pero sandali lang, sandali lang. Order lang tayo rito. Yung mga hindi pa natin nakakain sa kabila, no? Yan, bale ang in-order ko, beef cheese mga kainags. So, ibang klase naman yon. Pero beef pa rin. Pero syempre ibang timpla. May kasamang kanin na rin yon. Yan, nako, mapapalaban na naman tayo at mabubusog na naman tayo nito sa kainan. Nako. Ah, may meron din palang tinapay dito mga kainags. Ano? Nako, iba, pero iba yung sausawan nila. Subukan natin. Nako, masarap nito sigurado. Mapapalaban na naman tayo nito. Thank you. Yan, nako. Hmm. Sarap. Hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Pero mas gusto ko yung sauce ng tinapay dun sa kabila na kinainan natin. Mas mas gusto ko, no? Hmm. Sarap na? Mm-hmm. Oh, ito na mga kainags yung in-order natin, ha. Nako, sarap nito. Naubos na natin yung tinapay natin doon, ano? Yan, nako. O, paano ba yan? Umpisahan na natin kumain, ano? Ito muna. Yan, hmm? Nako. Mm. Sarap, grabe. Barbecue. Huh? Mm-hmm. Sarap. Tama nga, tama nga yung subscriber natin. Ah, masarap nga rito. Hmm, yung kanin. Mm-hmm. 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 Mm. Appetizer. Sarap, grabe. Napapadalas na yung pagkain ko dito sa mga ano, kebab ano, restaurant, no? Sarap kasi ah. Mm. Tsaka merong rice. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Sarap, grabe. Meron din price, no? Yun, no? Mm. Mm. Sarap. Tsaka yung, yung kanin nila, masarap, may lasa na hindi ko maintindihan kung anong ingredients ang nilagay nila, no? Sarap. Hindi ko na kinakain ng buo yung ano, eh, yung mga beef kasi baka hindi na naman tayo matunawan. Kaya pa konti-konti lang kinakain ko. Pakagat-kagat lang. Tapos ginuhuya ko na maigi. Yung durog na durog talaga. Mm. Mm, kanin. Mm. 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 Sarap. Mm. Sarap. Mm. Grabe. Tapos meron tayong subscriber nagsabi, anong nakalimutan ko rin sinabi niya kung anong tawag dito, no? Pero healthy raw to, healthy raw tong sauce na to, no? Hindi ko alam kung saan ginagamit to, pero yan, kung napapansin nyo, Medyo nakakahawak naman tong right, uh, left thumb natin mga kainags, no? Kasi malaking tulong yung ano eh, yung support, yung support. Hindi nagagalaw yung base ng thumb natin. Ito lang oh, ito, ito, ito. Yan, kaya medyo nakakahawak din tayo ng camera kahit kokonti, kahit paano. Yan, ayos, di ba? Mm, kain, sarap oh. Tapos yung price nila, masarap mga kainags. Mas masarap yung price nila kaysa dun sa isa. Kasi parang yung price nila dito para may flavor. Mmm, sarap. Oh? Grabe yung isang pirasong karne, hindi ko na inubos kasi baka ma, hindi tayo matunawan mga kainags, no? Pero ano, grabe, sobra, sobrang dami nung pagkain na to. Tapos masarap din yung ano, yung kanilang uh, salad. Gusto ko rin. Ayan oh, ubos oh, sarap oh. Grabe. Nabusog ako, grabe, sobrang sarap. Heavy meal talaga. Sob na sob, sulit yung bayad natin dito. Ha! Ayos. Sarap, busog, grabe. Talagang ano, hindi ka magsisisi dun sa kinain natin. Ano, bali binayad ko kasama na yung tip ay nasa thirty-three point five zero. Nagtip tayo ng fifteen percent. Solve. Grabe. So marami kasing mga nakakapansin mga kainags, ano, na parang uh, pumapayat na raw, pumapayat na raw ako. <laughs> Kasi nga eh, 'di ba, eh umiiwas na tayo sa pagkain ng mga kanin. Ang kinakain na lang natin ngayon ay mga halos karamihan ay protein, yan. Pero kumakain din tayo ng ano, ng kanin na brown rice. Pag ang ulam natin ay paksiw na isda, yan, gulay. Yan, pero more on talaga, more on iwas ako sa kanin talaga, no. Tsaka talagang kumakain ako ng ano, mga protein, more on protein. Kaya medyo pumaya tayo. Kaya parang medyo nabawasan din yata ng konting kagwapuhan ko eh, no. Yo. <laughs> Okay na sana eh, <laughs> bihira. Bumirit pa. Ay, so meron pa tayong isang oras para makapasok tayo sa trabaho natin. Saktong-sakto lang. Ay, salamat po Panginoon. Thank you Lord. Nabusog po ako. Salamat po. Thank you, thank you, thank you. Yan. So nga pala mga kinis, baka napapansin nyo, baka sabihin nyo ano, no? Ah, yung pilay ko sa kaliwa, baka sabihin nyo na hindi ka naman yata pilay kasi nakakahawak ka ng camera, no? Kasi yan, kasi ano, hindi, nakakahawak naman po ako, nakakahawak naman ako. Actually, nung ulitin ko ulit, baka doon sa mga hindi nakakaalam, baka doon sa mga nakakapansin, nakakahawak ko ng kamay. Eh, eh nakakahawak yung kaliwang kamay ko ng kahit konti, kahit papaano. Kasi nung, ini, nung inexamine to doon sa doktor ko, pinapapisil niya ako eh, no? Nakakapisil naman ako, napipisil ko siya. Na, na hindi naman ako nasasaktan. Pero pagka in-stretch ko yung daliri ko, yung thumb ko, patalikod, or nagbuhat ako ng mabigat, doon ko nararamdaman yung masakit talaga. Doon talaga. Pag nai-stretch. Pero yung pang grip, grip, okay lang. So ibig sabihin wala tayong problema sa buto ng ating uh, finger, ating thumb. Yan, yan, medyo nakaka, medyo gumagaling-galing na kahit pa paano, no? Pero syempre hindi natin pipilitin yan. Hirap naman magsuot ng, kala mo may buhok, gumaganon pa yan, no? <laughs> Sino ba naman ang hindi mapapawaw sa ganda ng backyard natin ngayon, mga kainags, ano? Yan. Yan. Araw ng day off natin ngayon, mga kainags, ano? Magandang araw sa inyo, no? Tapos uh, ngayon, syempre, ito yung ating uh, pagkain ngayon, ano? Paksiw na galunggong, yan. <laughs> Na may sili. Mga tatlong araw na nating niluto yan. Kaya yan yung masarap eh. Habang tumatagal ang paksiw, eh sabi nila lalong sumasarap. Yan, oh. Pambihira naman, ano. Natatawa lang ako kasi ano eh. <laughs> Nung nakaraan, di ba, kahapon, pumunta tayo sa kebab, di ba, kumain tayo. Sarap, no? Piling, piling mayaman ako nun, pumunta ako eh. Tapos sabi ko, syempre, makapunta na ako restaurant, makakain ako, mar mararanasan ko muli ang pagkain ng mga masasarap na pagkain, no? Siyempre, merong nagsisilbi sa atin, merong nagbibigay sa atin ng mga pagkain doon. Kain, no? Sarap ng kain, no? Grabe, ano? Tapos pagkatapos nun, <laughs> siyempre, nagbayad tayo. Binayaran ko nun thirty-three dollars, eh, kasama ng tip, no? Talagang hindi makalimutan, pambihira, no? Halatang-halatang latimang-latimang, no? Halatang-halatang <laughs> bihirang-bihirang makapasok sa mga restaurant, bihirang-bihirang kumain sa mga restaurant, eh, no? Pambihira. <laughs> Hindi nakakalimutan yung mga binayad, bihira. Pero ngayon, pagbalik natin ito sa bahay, <laughs> balik tayo sa paksiw, ang bihira. Pero masarap yan, mga kainags, ano? Kaya syempre, alam niyo naman, iniiwasan natin ang mga masasarap na pagkain dahil nga, eh, baka tumaas yung uric acid natin, mahirap na, hindi tayo makalakad, pambihira dahil sa gout, no? Mahirap. Punta muna ako doon sa labas, papakita ko sa inyo yung labas natin. Yan, tingnan niyo naman yung labas natin, yung mga aso natin. Ano? Naku, tuwan-tuwa. Naku, ang problema ko lang kapag ganitong, hello baby, pagka ganitong uh, natutunaw na yung mga snow, ang problema ko ay nagpuputik na yung mga ano, itong mga backyard natin, ano? Hello, Sayon. Nag, yan, si Sayon nag-aanto, nagsasunbathing. Eh. Sasunbathing sila rito kasi ang ganda na ng klima natin, ano? Yan, dito mga kainis, papakita ko sa inyo dito. Tingnan nyo rito. Madalas sila rito eh. O, tingnan nyo, oh, natutunaw na yung snow, nagpuputik dito. Kaya minsan pag may dumadaan dito, dito, tingnan, ito, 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 tingnan nyo rito. Grabe, oh. Kita nyo yan, grabe, oh. Putik-putik kaya yung mga aso natin pag dumaan dito, yan, sabog-sabog yung mga, yung mga paa niyang mga yan, naku, grabe. Putik-putik yan. Pag pumasok sa loob ng bahay natin, nako, eh, namumroblema kami ni, ano, ni Mahal na Reyna. Pag pumasok sa loob ng bahay natin, ano, ang dumi ng bahay natin pag, <laughs> pag pumasok yung mga aso natin. Kaya bumili kami ng ano, ni Mahal na Reyna, no, sa Amazon. Uh, uh, lalagyan mo ng tubig yon, tapos lalagyan mo ng konting sabon or uh, uh, sanitizer para pag may putik yung mga paa ng mga aso at kamay ng aso natin, bago sila pumasok doon sa loob ng bahay natin, ilulubog natin yung kamay at paa nila doon sa binili namin ni Mahal na Reyna para matanggal yung mga putik, matanggal yung mga lupa na nasa paa at kamay nila. Effective naman, ayos naman. Ayos naman. Kaya lang siyempre, matrabaho, madumi, pero ganun talaga, may alaga tayong aso eh. Yan ang problema namin pagka nagtutunaw ang snow.
Tsaka pagka <laughs> wala nang snow, mahilig maghukay ng mga, mga lupa yung mga aso natin, ano. Pero okay lang yan. Naku, yung tuwalya nila, nginatngat na naman pala nila, sabog-sabog na naman, ano. Tapos mga kainags, eh, naku, malapit na pala mag-summer, ano. Ang bihira. Yung mga, ano, yung mga bunga ng mga raspberries ng kapitbahay natin. Ayun, ayun, oh. Yun nandoon. Naku, pag namunga yan, naku, ang sarap kumain dyan. Sarap kumain habang nandiyan sa labas. Yung mga lumalabas na raspberries, tinitira ko yan. Lumalabas sa bakod nila. Tapos uh, meron tayong, uh, ano doon, no? Yung cherries, tsaka mga mansanas, no? Sa kapitbahay natin, mga lumalabas sa bakod nila. Uh, pag dumadaan tayo dito, pinipitik-pitik ko rin mga kainags, ano? Yeah. <laughs> May masamang balak talaga, no? Tingnan mo, parang sa Pilipinas lang, oh. Mga snow, no? Ayan, ang ganda na ng ating uh, alley, ano? Ganda na ng alley natin. Sarap na mag-drive dito. Wala na talaga snow. Ayan, linis na. Umpisa na naman ang kagandahan ng ating, uh, ng ating weather dito sa Alberta, Canada. Yan, kung napapansin nyo mga kainags, eh, <clears throat> naka-t-shirt na lang ako ngayon, ano? Kita nyo naman, naka-t-shirt na lang tayo ngayon. Kasi nga, hindi na malamig. <laughs> Tuwan-tuwa, no? Hindi lang ako masaya. Halos lahat kami ng mga nakatira dito sa Canada ay sobrang saya namin dahil sa, sa paparating na summer. Nakakalam talaga. Tsaka kung napapansin nyo, eh, hindi, ano, hindi, hindi na ako nakapag-push up muna ngayon kasi nga gawa nga ng injury natin sa kamay, ano? Yan, no? Yan, means, pero kung napapansin nyo, nakakahawak naman ako ng tripod. Yan, pero ang pangpanghawak ko lang ganun. Hindi ko masyadong ginagalaw tong thumb natin, o left thumb natin kasi nga may injury yan. So pag humawak ako ng tripod ng camera natin, ganun lang. O, yan, ganyan. Yan, kaya nakakahawak tayo. Tsaka hindi naman masakit pag ganyan ang hawak natin. Na, na ano ako, nalulungkot ako pagka hindi ako nakapag-push ups sa isang araw, mga kainags, ano? Kasi parang masisira yung figure natin yan, eh. <laughs> Kasi, kasi gusto ko habang nagkakaedad, mga kainags, eh, gusto ko wala pa rin akong tiyan. Although, hindi naman yung walang-walang tiyan. Gusto ko lang yung straight pa rin kahit papaano yung, yung ating katawan. <laughs> Yeah. Tapos gusto ko meron medyo may korte-korte yung dito. Yung chest, yung parang hindi ka halatang may edad na. 'Di ba? Yung parang halatang ano ka lang, mga mukhang twenty-four years old ka pa lang. Yun. <laughs> Buisit. Okay na sana eh, no? <laughs> Bihira. Yan, kasi gusto ko yun, mga kainags. Gusto ko yun habang, ay kasi kalbo na nga tayo eh. Mahirap na yan, tapos lumaki pa tiyan ko. <laughs> Bihira, no? Hindi, kasi nasa, nakasanayan lang natin, ano, medyo may pagka-athletic kasi tayo nung kabataan natin, kaya siguro nadadala lang natin ngayon. O, di ba, kita niyo naman, no? Oh. O, yun, oh. Oh. Yun. <laughs> Sabi ng mga tropa ko, eh, mga kaibigan natin, ano, mga kasama natin sa trabaho, baka raw na injury ako dahil sa kakagano, no? <laughs> Buisit. Okay na sana eh. Yan, so, ay, nako, ganda lang ng panahon natin. Pasok muna tayo, kain muna tayo ng paksiw na ano, galunggong. Ay, hindi, makrel. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano, yan, oh. Yan, nabili namin sa Amazon. Lalagyan mo ng tubig, uh, tapos lagyan mo ng siguro po konting sabon lang, tapos yung paa ng paa at kamay ng aso, susupsop mo dyan. Kasi may mga, ano yan, may mga spike naman yan, ano, na magtatanggal ng dumi ng mga paa at kamay nila. So okay naman, very effective. Kaya lagay ko muna rito. Yan yung ano, dagdag trabaho sa atin, ano. Pagka ganitong maputik ang <laughs> lupa natin. Ah, kain muna ako, sandali ah. Gutom na ako eh.
Oh, mga kainags, ano? Kain muna tayo uli. Pambihira, oh. Tapos sa uh, pag naibenta na natin yung mga bote, mga empty bottles doon sa Home Depot. Ah, Home Depot, sa Bottle Depot. Yan, kain uli tayo sa kebab, di ba? Pero sa ngayon, hindi pa tayo nakapagbenta ng bote. Ito muna kainin natin, oh. Yan. <laughs> Sarap to. Maraming maraming salamat sa panonood. Ha. Hanggang dito na yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe. Click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Mm.